So hi guys! Kamusta naman yung mga kananay ko dyan na katulad ko na may apat na anak? Dalawang estudyante, isang toddler, at isang 1-year-old. O diba? Kung nakikita nyo, ganyan lang naman kakalat yung bahay namin araw-araw tuwing umaga. Kaya pagkagising ko pa lang, naglaba na nga ako, ayan. Dahil ang dami kong aasikasuhin, dahil may dalawa pa akong estudyante. At alam nyo ba, habang naglalaba ako, ay naghuhugas na ako, nagpapakain sa mga anak ko, sa mga estudyante ko. Kaya nga ayan, nung nakaalis na sila, ay pinatulog ko naman yung dalawang anak na naiwan para makapaglinis ako ng bonggang-bongga, o diba? Nakakatuwa lang, no? Kasi alam mo, kahit paulit-ulit yung mga ginagawa natin sa araw-araw, no? Diyos ko, wala pang bago, diba? Paulit-ulit na lang, luto, hugas, linis, asikaso, ano ba? Diba? Para rin naman tayo mga empleyado. Pinagkaiba nga lang wala tayong sahod. Pero nakakatuwa kasi nagagampanan natin yung pagiging full-time mom natin, diba? Pagiging asawa, at yung pagiging nanay sa mga anak natin. Ayan, yung paglilinis natin, pagluluto araw-araw, paglalaba, Diyos ko, di ba nakakatuwa kasi nagagampanan natin yan para sa kanila. Diba, kahit walang sahod, kahit puro pagod, okay lang kasi basta makita lang natin yung bahay natin na laging malinis, payapa sa isip, diba? Yung mga ganung bagay. O kahit na minsan walang pera, basta malinis yung bahay, diba? Yung payapa yung isip mo, makapag-isip ka na maayos, unlike sa, alam mo yung wala ka nang pera, tapos ang kalat-kalat pa ng bahay, Diyos ko, dagdag isipin, diba? At least, kahit na hindi naman tayo laging may pera, minsan kinakapos, mahalaga is malinis yung bahay natin para payapa ka sa isip, nakakapag-isip tayo ng maayos, yung mga dapat isipin is nasosolusyonan natin, di ba? Yung mga ganung bagay. Diba? Kayo ba? Ganun din ba kayo? At saka sarap-sarap kaya sa feeling kapag malinis yung bahay, di ba? Yung tipo, uuwi asawa mo, makikita niya na malinis yung bahay, kahit pagod siya, wala siyang iisipin kasi malinis na yung bahay. Tapos, magluluto ka na lang, ipaghahanda mo na lang sila, di ba?
Kaysa yung, hindi naman sa kinukumpara ko, diba? Kasi may iba na tulad nga ng ibang mga asawang lalaki, minsan ganyan yung problema nila sa mga asawang babae. Tipong pag-uuwi sila, pagod na, tapos ang gulo-gulo pa, diba? Yung hindi ka makapag-concentrate, diba? Kaya iba pa rin talaga yung malinis yung bahay kasi iba yung ano niya, iba yung feelings, diba? So, ayan nga, grabe, wala pa 2 oras, nagising na yung 1-year-old ko dyan. Ayan, ang hirap-hirap pa naman pag nagising yan dahil Diyos ko, gusto niya katabi niya lang ako. Halos wala akong nagagawa. Kaya talaga, pagtulog niya, sinasamantala ko talaga. Kaya ayan, o diba? Sa CCTV na lang ako kumuha ng video. At alay, tignan nyo ha, nabuhat ko yung upuan na yan na napakabigat. Nakakatawa lang, no, kasi pag wala yung mga asawa natin, nabubuhat natin yung mga mabibigat na bagay. So, ayan, kung makikita nyo kanina, sobrang kalat. Ayan, diba? Ang linis-linis na, diba? Nakakatuwa. Tapos, alam nyo ba, nakakatuwa lang dahil pagdating nga ng asawa ko dyan, tinulungan niya ako magbanlaw at ako na kayo nagsampay. Ayan, tapos, maglilinis, magluluto na lang ako, diba? Nakakatuwa kasi kahit paano may asawa ko na kahit, alam niyo, kahit galing ko sa trabaho, tinutulungan pa ako nun kasi nga, syempre nakikita niya rin naman yung pag-aalaga ko, pagod ko, diba? Nakakatuwa rin kahit paano, diba? So, blessed na lang pag ganun. Kaya, thank you for watching mga kananay. Sana nagustuhan niyo itong video na to. At sana, katulad ko rin kayo na ganito, malinis sa bahay, diba? Pagpatuloy lang natin yung mga ganitong gawain para sa atin din naman to at para sa pamilya natin. Thank you for watching!